Negative yung tingin ko sa mga Muslim. Kaya kung tatanungin ako, wala talaga sa isipan ko na magmumuslim ako. Hanggang sa isang araw, ay napunta sa akin na isang daiya na Pilipino. Nagulat ako, may Pilipino rin pala dito kasi nga doon sa lugar na pinuntahan ko, madalang yung Pilipino doon. Hanggang sa pinaliwanag sa akin, sino si Maria, sino si Jesus, sino si Allah. Sabi niya, Inna matala Isa indallahi kamatali Adam, khalaqahu min turab, thumma qala lahu kun fayakun. Katotohanan ang kahalintulad ni Jesus sa pagkakalikha sa kanya ni Allah ay si Adam. Kanyang nilikha siya mula sa alabok at kanyang winika, mangyari at siya ay nalikha. So sabi ko, ito pala yung si Jesus sa Islam, na yung pagkakalikha sa kanya, katulad din ng kay Adan. Kapag si Allah subhanahu wa ta'ala ay nagwika, sasabi lamang siya ng kun, mangyari, at siya ay nalikha. Hanggang sa parang may kulang pa rin eh. Nagbasa ako ng libro, sabi ko, papaano yung aking pamilya? Kung ako magmumuslim, papaano yung aking mga pamilya? Hindi ba sila maliligtas?
Mohammad Cana Elm Clips. Mohammad Cana Elm Clips.
Bago ko simulan yung pagkukwento ko sa aking journey, pakilala muna pala ako. Ako nga pala si kapatid na Brother Ibrahim Biao Mendoza. Pinanganak ako sa Pangasinan at lumaki ako dito sa may Valenzuela City, diyan sa may Barangay Punturin. Actually, history ko o yung journey ko sa ano, nung bago ko naging Muslim, nung teenager pa ako, actually, kilala ko sa amin na pagiging relihiyoso. Actually, meron akong dalawang Biblia sa bahay noon eh. At tuwing mahal na araw, kung alam niyo yung Divine Mercy saka yung grotto, nilalakad namin yun ng aming magbabarkada. Ako yung tumatayong pinaka-leader-leader nila. Imagine mula sa Valenzuela City, lalakarin namin hanggang sa Marilao kung sa Divine Mercy. O kung doon naman sa may grotto, saan lugar ba yun? San Jose ba yun, ano? Grotto. Sa may Tungko. O, layo. Subhanallah. So lalakarin namin yung balikan. So ganun yung pagiging deboto ko nung anong panahon na yaon. At yung impression ko naman sa mga Muslim ay sa parang masasama, negative yung tingin ko sa mga Muslim. Kaya kung tatanungin ako, wala talaga sa isipan ko na magmumuslim ako. To make the story short, hanggang sa napadpad ako ng Saudi Arabia. Kasi nga yung bulsa natin eh, laging butas na eh. So kinailangan natin magpunta ng Saudi Arabia. So dun sa Saudi Arabia, pagdating ko sa Saudi Arabia, may lumapit sa akin na Pilipino. Sabi niya sa akin na mag-Muslim ako.
Parang ano eh, labas lang sa kabilang tenga eh. Hindi ko agad pinansin. So doon sa may Saudi Arabia, doon sa may Riyadh City, after mga isang buwan, napunta naman ako na ibang region. So sa may RR. So doon may lumapit sa akin na isang Egyptian, pinaliwanag din sa akin yung pananampalatayang Islam. Siyempre, medyo hirap siyang mag-English, parang hindi ko gaano napapansin. Hanggang sa binigyan niya ako ng mga babasahin, Tagalog. Siguro mga naka-4 o 5 libro ko na babasahin. Talagang sa paghahanap ko ng katotohanan. Medyo parang may kulang pa rin eh para makumbinsi ako. Hanggang sa isang araw, may napunta sa akin na isang daiya na Pilipino. Nagulat ako, may Pilipino rin pala dito kasi nga doon sa lugar na pinuntahan ko, madalang yung Pilipino doon. So way back, kung di ako nagkakamali, 2009. So matagal-tagal na rin, di ba? Hanggang sa pinaliwanag sa akin sino si Maria, sino si Jesus, sino si Allah subhanahu wa ta'ala. Natatandaan ko pa sa sinabi niya ron sa pagpapaliwanag niya sa akin, sabi niya, Inna matala Isa indallahi kamatali Adam, khalaqahu min turab, thumma qala lahu kun fayakun. Sabi ron sa pagkakasalin sa wikang Tagalog, katotohanan ang kahalintulad ni Jesus sa pagkakalikha sa kanya ni Allah ay si Adam. Kanyang nilikha siya mula sa alabok at kanyang winika, mangyari at siya ay nalikha. So sabi ko, ito pala yung si Jesus sa Islam, na yung pagkakalikha sa kanya, katulad din ng kay Adan, na pag si Allah subhanahu wa ta'ala ay nagwika, magsasabi lamang siya ng kun, mangyari, at siya ay nalikha. Hanggang sa parang may kulang pa rin eh. Nagbasa ako ng libro, sabi ko, papaano yung aking pamilya? Kung ako magmumuslim, papaano yung aking mga pamilya? Hindi ba sila maliligtas? Siyempre, basa pa rin ako ng basa, di ba? Hanggang sa nabasa ko yung talata sa Banal na Quran, sabi doon, ayon sa pagkakasalin, sabi doon, o kayong mga nananampalataya, iligtas ninyo ang inyong sarili at ang inyong pamilya laban sa apoy ng impyerno, na ang panggatong ay tao at bato. So nung nabasa ko, sabi ko, kung gusto kong maligtas yung aking pamilya, unahin ko yung aking sarili. So hindi ba? So hanggang yun, niyakap po yung pananampalatayang Islam. So alhamdulillah, yung pamilya ko sa Valenzuela City, yung mga anak ko, saka yung asawa ko, eh alhamdulillah, tinanggap nila yung pananampalatayang Islam. Although yung acceptance nila, syempre hindi naman agad-agad yan eh, di ba? Kailangan na paunti-unti, paunti-unti lang. Mga anak ko, so may kapatid din ako na yumakap sa Islam. May mga kamag-anak din naman ako na tinanggap yung pananampalatayang Islam. So alhamdulillah, yung pinagpapasalamat ko sa Allah subhanahu wa ta'ala. Although karamihan sa kanila ay hindi niyakap ang Islam, pero di ba, sa atin naman, di ba, la ikraha fid din, di ba? Walang sapilitan sa pananampalataya, di ba? Sadyang mangingibabaw ang katotohanan sa kamali. So ito yung maikling maikling kasaysayan ko patungkol sa pananampalatayang Islam.
Mohammad Cana Elm Clips. Mohammad Cana Elm Clips.